So ayan guys, ayan, ah, maliligo na tayo. So nag-share muna tayo. Nag-share muna tayo mga guys. Ayan, kasi natatay na tayo mga guys. <clears throat> Ayan, so wala nang ano guys, wala nang nagte-trending. Ayan, nanahimik na si Idol Boy Tapang at si Ma'am Cherry White. Ayan, ayan, patay tayo sa wakas. Ayan, ayan, kasi kanina pa tayo gustong tumae, di tayo makatae. Ayan, so para makatae tayo, kailangan lang pala ng chismis. Ayan. So ano kaya ang magiging trending ngayon? Wala nang usap-usapan. So malapit lang tayo kay Diwata. Kay Diwata, ayan, shout out kay Diwata Pares Overload. Ayan, pupunta po tayo dyan, i-schedule natin. Ayan, so wala na kasing trending ngayon. Ayan, so ito lang pala yung solusyon mga ka-YouTuber. Ayan, chismis chismis para makatae ka. Ayan, so ayan, oh, nakatae na ako. Ang sarap, guminawa yung pakiramdam ko. Ayan. <clears throat> Ayan, sarap. <clears throat> Yan lang pala yung solusyon para uh, makatae ka ng sobra. Ayan. Parang naipon yung dumi sa tiyan ko mga ka-YouTuber. Ayan, oh, ang init. Ayan. Ayan. So hanggang dyan na lang po mga ka-YouTuber. Maraming maraming salamat po.